Naungkat na rin sa Senado ang posibilidad na pagsasampa ng kaso laban sa mga kontraktor ng kaduda-dudang flood control projects, maging ang pagpopondo sa mga ito. Ang detalye sa report ni Daniel Manalastas.
Sa pagpapatuloy ng talakayan sa privilege speech ni Senador Panfilo Lacson hinggil sa usapin ng anomalya sa flood control projects, tinanong ni Senadora Risa Hontiveros kung maaari bang habulin ang mga kontraktor na may mga proyektong pumalpak at tapusin ang kanilang proyekto.
Uh, sa privilege speech nyo at lahat ng mga sumasabay na...
Pero sabi ni Lacson,
Depende sa violation, Mister President. Kung obvious naman, lalo na kung ghost project, alangan namang uh, i-repair lang nila yung ghost project nila. Dapat yon talagang prosecution kaagad ang, ka, ang katapat.
Opo. Alam nyo, Mister President, uh, sa privilege speech nyo at lahat ng mga sumasabay na developments, nagkakaroon tulo- tuloy ng bagong kahulugan ng ghosting. Hindi na lang po sa mga <laughs> personal na relasyon, pati po sa relasyon dapat ng gobyerno at private sector sa ating mga mamamayan.
naungkat din sa talakayan na paano kung ang lokal na pamahalaan ang mas maging aktibo sa flood control projects. Pero may nakikita ring problema si Lacson dito.
I've heard the uh, N C R mayors complaining eh. The, don't you think it's time that the local executives and the Sanggunians uh, be actively involved in flood control projects in their localities?
I, I believe so, Mister President.
No?
Kaya lang, pag nag-sign off yung local government units, halimbawa, bago makapag-start ng project yung contractor sa isang munisipyo o sa isang probinsya, at hihingi pa ito ng permit sa mayor, nadagdagan na naman yung ating...
Yun.
Yan ang problema natin, Mister President. So I think, ang pakialam dapat ng mga local development, uh, local uh, government units by way of the Local Development Council sa planning.
Isa pa sa naiisip ng ilang senador, bakit hindi na lang i-adopt ang National Expenditure Program o N E P? Ibig sabihin, hindi na pakikialamanan ng Kamara at Senado ang budget.
My only question, Mister President, is it possible that in the submission of the <laughs> National Expenditure Program, uh-huh. some of the uh, nominations or um, um, uh, uh, project, uh, pet projects uh-huh. of legislators will also be part of the N E P?
It is already happening actually, Mister President. You know, I, I talked to uh, one uh, official from the D P W H. Nilalako na nila yan eh. Sa N E P pa lang, preparation ng N E P, nag-o-offer na sila sa mga legislators. Nangyari kay minority leader, distinguished minority leader, he confided to me, somebody from the D P W H, a, an undersecretary, called him up or his staff, ano, nag-o-offer, sabi niya, mag, sabi mo kay Tito Sen, magpasok na siya sa N E P.
Samantala, may isa pang binunyag na impormasyon si Lacson tungkol sa P C A B o sa Philippine Contractors Accreditation Board.
Itong P C A B, nagre-resort na sa accreditation for sale. No? May mga ganyang reports. They had this experience of being offered No, accreditation by uh, P I C A B for a fee of, I think, uh, two million pesos, no, uh, for a start. So ganito na po kasama talaga yung kalakaran sa ating bureaucracy.
Sa susunod na linggo, inaasahang ipagpapatuloy ng Senado ang pagdinig hinggil sa anomalya sa flood control projects. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.